Ngayon, pag-usapan naman natin ang genetics. So, nagsimula ang genetics kay Gregor Mendel. So, si Gregor Mendel ay ang father of genetics. So, meron siyang na-discover, na-discover, no? Tinatawag itong principle of independent assortment. So, ang ibig sabihin nito, inheritance of one trait has no effect on the inheritance of another trait. So, ibig sabihin nito, kung um, yung kulay ng mata mo ay brown, hindi maapektuhan yung kulay ng mata sa anong klaseng buhok meron ka. Kung, for example, color brown na buhok. So, hindi sila mag, walang connection sa brown na buhok at sa, sa um, kulay ng mata, no? So, independent kasi sila. So, inheritance of one trait has no effect on the inheritance of another. So, ito si Gregor Mendel. So, si Gregor Mendel ay na-eksperimento ng pea plants. So, yung pea plants na pina-eksperimentuhan niya, meron iba-ibang klaseng kulay ng seeds. Merong um, perfect seed, no? Meron din yung mga kulubot-kulubot na seed, at saka yung flower, merong red, yellow, so ganon. So, pinag-cross-pollinate niya. So, doon, nag-obserba siya base sa kanyang pag um, cross-pollinate na yung parent, yung parent na mga pea plants ay nakakaapekto sa mga anak at naipapasa nito sa offspring, no, ng pea plants. So ipapaliwanag natin yan later on, no? So meron tayong traits. So ang genetic ay study of how traits are passed from parent to offspring. So ito yung focus ng genetics. Paano napapasa yung trait from parent to offspring, offspring. So yung mga quality katangian natin, yun yung tinatawag na trait. So offspring, of course, yung mga anak nila. So example, yung ito, yung lips ay pointed, yung yung tongue, at meron din tayo, meron ding um, dimple, no? At saka yung kanyang chin, no? Parang divided. So naipapasa din yan. At so ito yung curly hair. So meron tayong mga katangian na ipapasa from parent to offspring. So wag niyo kalimutan na ang genetics ay yung pagpapasa ng trait from parent to offspring. Okay? So ang traits are determined by the genes. So yung genes natin ay nakikita sa D N A. So the genes on the chromosome. So a gene is a segment of the D N A that determines a trait. So sa halimbawa natin, meron tayong cell. Ano? Yung cell ay binubuo ng chromosomes. At saka yung chromosomes ay of course binubuo ng D N A, yung kanyang pali uh, portion, no? Yung sinulid niya, yung mas maliit pa sa kanya. So si chromosome ay ito. Ito yung chromosome. At sa part ng chromosome, nandyan yung tinatawag natin na genes, no? Ito yung mga genes natin. Nandito yung kulay ng buhok, nandito yung tangos ng ilong, nandito yung mga katangian na pwede natin makuha from parent to offspring. So, ito yung mga genes natin. Okay? So, yung chromosome ay na, tinatawag itong homologous pairs kasi yung chromosome ay pares. Para ito ay para sa papa mo at ito naman ay para sa mama mo. So, homologous pairs, matching genes. So, meron tayong ito, example, forty-six chromosomes. Meron tayong, ang tao ay merong forty-six chromosomes or twenty-three yung pares. So, ang twenty-three uh, chromosomes ay nakuha natin sa sperm ng papa ninyo. At saka yung twenty-three chromosomes ay nakukuha sa mami niyo sa egg cell. So, kung i-plus niyo yung dalawa to, meron tayong lahat-lahat forty-six chromosomes. Kung bilangin niyo ito, meron itong um, forty-six chromosomes. Sir, posible ba na pwedeng maging forty-seven or forty-five? So, pwede. Pero that is, meron tayong tinatawag na abnormalities. So, um, merong depekto pag ganyan, no? Pag sumobra yung chromosome. So, I think yan lang muna sa ngayon, no? About um, genetics at yung father of genetics na si Gregor Mendel. Hanggang sa susunod.